Mapagpalang araw na naman, mga kapatid. Sa araw na ito'y tatalakayin na naman natin ang ikatlo at huling pagsubok ni Satanas sa ating mahal na Panginoong Hesus. Tingnan natin kung ano ang kahulugan ng pagsubok na ito. Makinig at panoorin nating mabuti ang mga kaganapan sa ikatlong pagsubok na ito. At pakinggan niyo na rin ang kahulugan nito sa atin. Narito ang ikatlong or pangwakas na pagsubok ni Satanas.
Kapag lumuhod ka at sumamba sa akin, ibibigay ko sa iyo ang mundo. Ipako siya! Lumayas ka sa harapan ko, Satanas. Ang Panginoon lang ang sasambahin ko. Ang aking Diyos. Paglingkod ko'y sa Kanya lamang. Pagkatapos ay iniwan siya ng Diablo at dumating naman ang mga anghel at siya ay pinaglingkuran.
Sa ikatlong pagsubok or panghuling pagsubok na ito ni Satanas sa ating mahal na Panginoong Hesus, alam ni Satanas, sa simula pa lang alam na niya na ang lahat ng narito sa lupa, maging sa langit man, ay ginawa sa pamamagitan ng salita. At ang salitang nagkatawang tao na pumarito sa mundo ay walang iba kundi ang Panginoong Hesus.
Alam naman natin na sa huling bahagi ng Apokalipsis, inihayag niya na ako ang Alpha at ang Omega, ang una at pangwakas na Diyos. Kaya dito, sa pagsubok na ito, pinalalahanan tayo ng Panginoon Hesus, sapagkat alam ng Diablo or ni Satanas na ang lahat ng bagay sa mundo man at sa langit ay tanging sa pamamagitan niya ginawa ng Diyos Ama ang lahat. Sapagkat ang lahat ng narito sa lupa maging sa langit ay pinamana sa bugtong anak na walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Sa talatang ito sa Biblia na makikita natin sa Mateo 4, pinalalahanan tayo ng mga mahal na Panginoong Hesus. Ito hindi naka-address lamang sa Kanya, sapagkat alam niya na ang lahat ng bagay naman talaga ay sa Kanya lang, maging sa langit man o sa lupa. Pinakita sa atin ito na darating talaga sa punto na ang ating pagsunod o pananampalataya sa Kanya, binabalaan tayo na hindi pwede makipag or maglingkod sa dalawa ng Diyos. Ang meaning niya rito ay sapagkat nasusulat sa banal na kasulatan, hindi pwedeng maglingkod ang tao sa pera. Siyempre naman, kung may pera ka, ang lahat ng bagay sa sanlibutan ay makukuha mo. Yan ang mahigpit na karibal ng Diyos sa ating pagsunod sa pananampalataya natin <clears throat> sa ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya may binabalaan tayo na hindi pwedeng maglingkod ang isang tao sa kanyang Diyos sa dalawa, sa pera at sa Diyos, sapagkat kung gagawin niya yun, kamuhian niya ang isa at ang isa ay iibigin niya. Sa huling pagsubok na ito ay sumisimbolo Sa material na aspeto. Ang una ay ang pagsubok o sinubukan tayo sa pisikal ni Satanas. Sa pangalawa naman ay sa espiritual. At ang panghuling ito ay sinubukan tayo sa financial at material na pangangailangan. Salamat, mga kapatid, naway may natutunan kayo sa bidyong ito. Hanggang sa muli, paki-follow at paki-subscribe na rin ako upang updated ka lang sa mga ituturo ko through biblical sa channel na ito. Salamat once again. God bless us all. To God be the glory.